Oh.
Uy! Ano yan?
Di ba? Oh. Ganda na, ang lakas, di ba?
Patay mo yung ilaw!
Oh.
Ano yan?
Ano ano yan?
Patay mo yung ilaw!
So guys, ayan, tatry natin tong ilaw na to. Ayan, Weng, psst, uy. Ang gagawa mo, matawad ko siya. <laughs> Dali ka rito. Dali, awa mo tong camera na to. Ayan, tawag dito. So guys, no, ah, eto kasi, eh, baka in-order ko to sa online. Ah, talaga nakita ko kung paano paliwanagin lahat, no? So, titignan natin kung scammer ba or scam lang ba to. Gusto ko makita natin at masaksihan natin to tinatawag na Thunder Lights. Ayan. Okay, tatry natin to sa rooftop sa taas kasi medyo madilim talaga doon. Titignan natin kung kaya talagang paliwanagin. Pag scam to, ipakukulong kita. <laughs> Alright, tara. Guys, ano tayo? Halika. Dali, dali. Ayan, titignan natin kung paliliwanagin talaga. Ayan. Let's go. Ayan, dito tayo sa taas. Alright, alright. Let's go, let's go. Ayan. Ayan, dito tayo. Alright, tingnan nyo ah, guys. Ngayon, titingnan natin ngayon kung kayang paliwanagin talaga tong lugar na to ng isang ilaw na tong thunder na to. Okay, ready tayo ah. Oh!
Uy! Ano yan?
Di ba? Oh. Ganda na, ang lakas, di ba?
Ilaw!
Oh.
Ano yan?
Ano ano yan?
Patay mo yung ilaw!
Bakit?
Ano ginagawa mo?
Eh, tinitesting ko nga lang yung ano, oh.
Patay yung ilaw!
Lakas, oh. oh.
O, lakas nga, patay mo na nakikita ko rito!
Ano ba ginagawa mo dyan?
Patay mo na, huwag mo na tanongin mo, tinatanong mo pa.
Di ba? Ang lakas, guys! Oh, nakita niya naman. Talagang liwanag talaga, oh.
Oo, patay mo na nga yung ilaw, nakikita ko dito.
Ganto kalakas tong ilaw na to. Ano ba?
Patay mo nakikita ko dito, ang liwanag oh.
Ano ba ginagawa mo dyan kasi?
Huwag mo na alam mo tinatanong mo pa, patay mo na yung ilaw.
<laughs> Nakita mo ka.
Patay mo na yung ilaw!
Oh, di ba? Ang ina, lakas eh.
Huwag mo bubuksan yan ha.
Ha?
Huwag mo na bubuksan yung ilaw.
Bakit?
Nakikita ko dito.
Guys, daw legit ka. Guys, na nakakapagpaliwanag talaga. Grabe. Tangina legit. Oh, isa pa ha. Tingnan natin ha. Ay, isa pa. Di ba?
Hoy!
Oh, ang, gal- ang galing ah.
Oh.
Ang galing, ang liwanag.
Dito eh.
Ang liwanag ah.
Ang liwanag.
Oh. Di ba?
Napatay yung ilaw eh.
Bakit ba?
Tayo tao rin oh, nakikita ko.
Di ba?
Ang galing naman niya. Saan mo nabili yan?
Liwanag. Oh. Oh, di ba?
Hoy!
Solid.
Sabi ko huwag mo na buksan yung ilaw!
Hindi ka lang. Tinignan ko lang.
Huwag mo na buksan yung ilaw! Makikita ko!
Tinesting ko lang kung okay.
Nagtetting talaga ito. Sabi ko huwag buksan yung ilaw eh.
Oh. Ano magagawa?
Sira ulo ka talaga. oh. Tutok mo pa sa akin. Sabi naman buksan yung ilaw eh.
Gogi solid nga, hindi siya scam guys.
Kayo.
Kaya mag-avail na rin kayo sa mga gusto mag-avail ng ganito. Solid, kaliwanag. Talagang lumiliwanag ang buhay. Let's go!
Yo, hello, what's up mga kahus? Tuloy lang sa Good vibes. Peace up, peace up. Let's go!